Nanggaling ako sa isang mahirap na pamilya, pero kailanman ay hindi ako pinabayaan ng Diyos. Sa kabila ng aming kakulangan, palaging may sapat na biyaya siya para tugunan ang aming pang-araw-araw na pangangailangan.
Facebook, baka naman. Baka naman pwedeng ipakita.
Ramdam ko ang pagmamahal at pagkalinga niya sa bawat araw na dumaraan. Kahit mahirap ang buhay, nananatili akong umaasa at nagtitiwala sa Diyos.
Thank you, Lord, sa walang sawang pagsama sa akin sa bawat pagsubok ng aking buhay. Sa gitna ng paghihirap at pangamba, hindi mo ako iniwan. Salamat sa iyong gabay na nagbigay sa akin ng lakas upang magpatuloy. Sa iyong pagmamahal, natutunan kong magtiwala.
Thank you for watching. Shout out dyan ng Mix Vlog.
Ang dami kong pinagdaanang problema sa buhay, pero nandito pa rin ako, lumalaban. Minsan nakakalimutan kong ang lakas ko pala, na kahit anong hirap ang dumating, nalampasan ko. Kaya ngayon, sinasabi ko sa sarili ko, kung kaya ko noon, kakayanin ko ulit. Hindi ako susuko dahil ang tibay ko. Ang bawat hamon ay patunay na kaya kong magpatuloy dahil alam kong mas maganda ang bukas na naghihintay.
Guys, dami natin deliver guys, oh. Full tank, oh. Oh, bigat. Mga tiles sa aming renovate na store guys. Alright.
Pre, bakit malungkot ka ngayon, pre?
Sakit ng katawan ko, kaya wala yon.
Sinong wala?
Ibig sabihin pala, pag
Ay, kahit wala talaga yon, nandun na yun sa batayan.
malu malung malungkot, malungkot ka kasi wala si pa- partner mo rito, si best friend mo.
Pabagandang buhay doon. Ah, kahit wala yon, walang problema. Doon na lang nga siya eh.
Grabe naman, bakit? Hindi naman ganun dapat yun eh. Partner mo to yung Sabado yun eh.
Bakit malungkot ka? Wala partner mo.
Ay, wala, kahit wala nga yon, walang problema.
No, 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 no.
Ito, tignan mo yung earnings ng asawa ko.
No?
Ah, makita mo to. Hindi ito maniwala ka talaga dito.
Ikaw Si Cardo Dalisay.
Oh, shout out. Oh. Shout out.
Kumusta na yung
Kumusta na dyan sa S M B?
Sabi mo, shout out sa malakas na nilalang.
Shout out sa mga, mga malakas nilalang.
Idol, ano, Cardo Dalisay, kaya yung ano natin, matapos yung pelikula natin ng
Abang-abangan nyo na lang.
Ah, ah, idol, kaya nag-request talaga to.
Okay na na.
Oh.
Okay na, shout out sa mga tao dyan.
Ay, sino, sino?
Basta sa tao.
Sino tao? Ang daming tao.
Engkau denganku.
Ito, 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 gandang lalaki yun.
Ah, ano yung bayaw? Oo, na iba yung salita mo ah.
Facebook.
Baka naman. Baka naman pwedeng ipakita mo ko sa Luzon, Visayas at Mindanao.
Ah, kaway ka na lang, oh. Oh, kaway ka na.
Bigyan mo naman ako ng isang viral. Isa lang naman. Ipakita mo na rin ako sa mga kara.
Dito sa gitna ito, oh. Tanggalin ang mata.
Sika nga dyan.
Neneng! Nag-una mangkaw. Huwag ka saan iba ng Nag-una mangkaw, may ngipon gaon goy.
Ano ata nito? Ano ata ata to?
Diyan naman mo malaman paghiwa. Ayan ang ata, pinisa mo na. Kailan?
Ma'am, kailan ba na marketplace yung ano?
Kalayo pa. Hindi pa. Si Mitz, hindi kayo nakabili kahapon eh.
Bumili siya kagabi. Binenta ko na yung kay Bianca.
Kaya si Bianca.
Sabi ko, benta ko na muna yung sa'yo. Kung ano, meron yung dalawa eh.
Yo guys, yan, kain tayo. Ah. Guys, kain tayo. No? Uh, init. Sabaw. Charon. Sausawan. Right. Ibanik.
Ito dumarating. Kaya isang araw, diba? Dyan, ito naman dyan. Kaya darating, linggo. Linggo yung darating dito.